Hi, good morning, good afternoon, good evening. Magandang gabi, magandang araw, magandang hapon. At nandito tayo, guys, magtitingin ang iniwan sa doorstep namin, guys. Ayan, oh. Ang kaibigan ko ay nag-harvest na naman ng gulay. Ay! Nahulog ang mga organic na kamatis. Ayan, guys, oh. Organic na kamatis. Ay! Hala. Andito, hindi ko pa naubos yung iba, oy. Hala, ang sarap. Sariwang sariwa at organic, guys. Oh, ayan, oh. Organic kayo dyan. At ito ang binigay niya, guys, oh. O, palibhasa yung sa akin, ano, hilaw pa. Hindi pa hinog. Salamat sa kapitbahay natin na mabait. Legit! Kilala ko siya ng 23 years. At ang laki-laki ng garden niya, guys. May dalawa siyang ano, greenhouse. At doon siya nagpapatubo. Uy, ala, grabe. O, gagawa tayo ng salad, oh. O, di ba? Naaamoy ko yung ampalaya. Nako, magluluto tayo ng monggo. Uy, ala, nagkahulog na, oy. O, di ba? Libre. Sorry. O, libre bili tayo. O, di ba, guys? Organic. Ayan. Tapos, meron tayong sili. Ayan. Sitaw at saka beans. Pinaghalo niya na, guys, oh, ng beans. Hala, ito na naman yung paborito ko. Nako, pupunta ako ng ano. Pupunta ako ng Ipswich. Bibili ako ng okra or saluyot. Wala naman tayo saluyot dito. Uy, bihira. Bihira man ang saluyot dito. Ang saluyot. Ay, nako, ang sarap ng bulanglang. Magbulanglang ako. Ano, sino bang nag-uulam ng ano, grass? Grass, guys, oh, grass. Nag-uulam ba kayo ng grass at itong ampalaya, guys? Hala, harvest ng ampalaya. Basta, basta dahon, basta may ampalaya tayo. Hala, sige. O, di ba? Pero ito ang masarap, guys, oh. Nag-ulam ba kayo ng ganito? Ako ay nag-uulam ng grass. Ayan. Oh, share, share tayo.